In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?” “Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo,” tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, “Pakanin mo ang aking mga batang tupa.” Muli siyang tinanong ni Jesus, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?” Sumagot si Pedro, “Opo, Panginoon, <clears throat> nalalaman ninyong iniibig ko kayo.” Ani Jesus, “Pangalagaan mo ang aking mga tupa.” Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, “Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?” Nalungkot si Pedro sapagkat makaitatlo na siyang tinanong, “Iniibig mo ba ako?” At sumagot siya, “Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo.” Sinabi sa kanya ni Jesus, “Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig.” Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro at gayoy maparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, “Sumunod ka sa akin.” Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Norberto Obispo.
Sa Ebanghelyo ngayon, tatlong ulit na tinanong ni Hesus si Pedro, "Iniibig mo ba ako?" Isa itong paanyaya hindi lamang sa pagmamahal ng salita, kundi sa konkretong pagsunod. Sa bawat tugon ni Pedro, ibinilin ni Hesus ang pag-aalaga sa kanyang mga tupa. Dito natin makikita ang malinaw na pagkakaugnay ng pag-ibig at misyon. Ang tunay na nagmamahal ay sumusunod at naglilingkod. Si Pedro, sa kabila ng kanyang pagkakaila kay Hesus, ay muling tinanggap at binigyan ng tiwala. Ganito rin tayo. Madalas tayong bumagsak, ngunit laging may paanyayang bumangon, pagmamahal, at maglingkod. Ang Pasko na muling pagkabuhay ay nagpapaalala sa atin ng bagong simula sa biyaya ng Diyos. Ang pagbabalik sa simbahan. Maraming Katoliko ang muling lumalapit sa banal na misa at sakramento matapos ang pandaigdigang sakit. Tila paanyaya ito ng Diyos na muling pagyamanin ang ating pananampalataya. Ang paggamit ng online evangelization, gamit ang social media, maraming laiko, pari at relihiyoso ang nagsusumikap ipalaganap ang salita ng Diyos at turuan ang mga nawawalay sa pananampalataya. Ang pagkakawanggawa sa panahon ng krisis. Sa gitna ng kahirapan, may mga komunidad na kusang tumutulong, nagpapakain at nagdadarasal para sa isa't isa. Ano ang tugon natin sa mga paanyaya ng Diyos? Tayo ba'y nagsisikap magmahal at maglingkod gaya ng bilin kay Pedro? Iniiwan ba natin ang ating dating maling gawi tulad ng katamaran sa panalangin, paninira sa kapwa, o pagsuway sa mga utos ng Diyos? Panahon na para iwasto ang ating mga pagkukulang. Gaya ni San Norberto na dati makamundo, ngunit tumugon sa grasya ng pagbabagong loob. Tinatawag rin tayong maging liwanag sa gitna ng dilim.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church. Ang misyon ng simbahan ay ang pag-evangelize. Evangelii Gaudium ni Pope Francis, ang simbahan ay dapat lumabas, hindi manatili sa loob ng sarili. Mga gawa, itinatampok ang usapin tungkol kay Pablo, isang ehemplo ng pagiging tapat sa misyon kahit sa gitna ng pag-uusig. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa muling pagkabuhay ni Kristo, tinatawagan mo kaming magmahal ng lubos at sumunod sa iyong kalooban. Tulungan mo kaming maging tapat sa ta- na tagapag-alaga ng aming kapwa sa loob ng pamilya, simbahan at lipunan. Ipinagdarasal namin ang agarang paggaling ng aming obispo si Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Gayon din si Manuel Senior na nasa kasalukuyang nasa ospital ngayon. Inilalapit namin sa iyo ang buong sangkatauhan, ang aking buong pamilya, lalo na si Raymund Lawrence, at ang mga nanonood at nakikinig na may karamdaman. Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay sa pamamagitan ng panalangin at pagkalinga ng mahal na Birheng Maria. Inaalay namin ang mga pumanaw, si Pope Francis, lalo na yaong mga kasama kong ipinapanalangin. Naway magtamasa sila ng buhay na walang hanggan sa iyong piling. San Norberto, ipanalangin mo kami. Ina ng Diyos, kalusugan ng mga may sakit, ipanalangin mo kami. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ng mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!